Magandang araw, mga timang, ngayong araw samahan niyo akong mag-almusal. Kung ayaw niyo akong samahan, edi wag, ako na lang. Sa panahon kasi ngayon, napakahirap mag-aya, lalo na kapag wala kang pera. Hindi sa nilalahat ko pero halos lahat ganun ang ugali. Yung tipong pag mahirap ang may okasyon, bilang mo lang sa daliri ang pupunta. Tapos pag yung mayaman ng may okasyon, halos lahat ng mayaman na kamag-anak mo andoon. Kahit nga yung puyat na puyat at walang tulog, makikita mo ron pasayaw-sayaw pa eh. Pero pag yung mahirap ang nag-aya, sasabihin wala siyang tulog tapos galit pa. By the way, hindi ko naman talaga problema yun. Pagtapos ko magkape, may nagpa-laminate na agad. Naisip ko lang yun habang nagkakape. Pero nung may dumating na customer, balik na ako sa realidad.
30.
Easy 30. Timang ang puta. Pagtapos maglaminate, maya-maya lang may dumating na sa atin na magpapaprint. Payo ko lang sa inyo guys, lahat ng lalapit sa tindahan nyo, kausapin nyo. Entertain lang natin lahat ng customer na lalapit. Kasi pag lumapit yan at di mo kinausap, baka sa iba yan pumunta. May mga customer kasi na nahihiya magtanong. O kaya may gusto silang ipagawa, o kaya bilhin pero di nila alam ang tawag. Kaya mas magandang i-entertain na natin sila. Narinig ko kasi sa nag-uusap na pipe, at turo na rin sa akin ni Putol, kung masipag ka sa trabaho, dapat mas masipag ka sa sarili mong negosyo. By the way, tumatanggap nga pala kami guys ng typing job, resume o kasulatan, kasunduan o kahit ano pa man na gusto mong ipatype. Ang hindi lang namin kaya, yung type mo na hindi ka type. Ay parang timang. Siyempre, hindi matatapos ang araw nang hindi nai-stress yung dalawa kong anak sa Roblox. Dahil wala akong magawa sa mga oras na to at this time, sinubukan ko mag-DIY ng karton na itatapon pa din. Madali lang to syempre, para ka lang nagugupit ng karton gamit ang gunting. Tapos ang pinakamahalaga ay tahimik na paligid at sariwang hangin. Hindi mo kasi to magagawa ng may nag-uusap sa paligid mo o kaya may tumutulong sipon sa ilong mo. Kung papanoorin mo siya habang ginagawa ko, masasabi mong madali lang. Pero kung gagawin mo na siya, sobrang hirap niyan. Sa mga part na yan, patapos na ako. Kaso nasira yung stapler ko, natigasan sa karton. At ayan, tapos na. Hulaan nyo guys kung anong pakinabang ng ginawa ko na yan. Oh my God, very realistic idea. Hindi basta-basta maiisip yan ng walang isip. Grabe, napakaganda. Isang kawawang karton na naman ang nasayang sa mundo. Pati stapler ko nasira sa walang kwentang bagay. Yun lang guys, salamat sa panonood.